Hello mga kasari, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo? At araw ngayon ng linggo, hindi ako nakasimba kasi pumunta ako ng bayan. At may binili ako, bumili ako ng uniform ng aking anak, yung tela pa lang. Tsaka namili ako ng ano, mga gamit-gamit niya kasi kulang pa yung gamit niya sa school. Bumili ng sapatos kaya ah, sinamantala ko, namili ako ng kahit konti doon sa bayan kasi nandoon na rin lang ako. At ipapakita ko sa inyo mga kasari ang aking nabili na nagulat ako kasi nagmahal na yung mga suka at saka tuyo. Nagtaka nga ako kasi uh, dito sa binibilhan ko sa kabilang barangay lang na may uh, malaking grocery din. Uh, hindi pa ganun kataas yung presyo. Kaya parang sabi ko, nasa bayan na nga pero mas mahal pa pala doon. Ipapakita ko sa inyo mga kasari ang aking nabiling kaunting paninda. At ito kasari, nakabili ako ng kalahating bag ng popcorn. Tapos, uh, ito yung aking binili, yung lagayan ng basta tray. Kahit siguro anong ilagay dito, basta ito ay tray. Yung kanyang presyo ay one hundred twelve. Tatlong layer ito. Pwede siyang lagyan ng mga kahit anong abubot or mga uh, tawag dito. Maglagay tayo dito ng mga uh, sibuyas, bawang, pero pwede din na iba ang ilagay natin. Tapos itong mga plastic, yung mga niriripakan ko ng mga, kung mga, mga tuyo. Alam nyo ito dati mga kasari, tig sampung piso lang siya. Yung ito, sampung piso lang siya. Pero ngayon, trese na ang isa nito at hindi naman ako makabili ng isang balot kasi nga mahal din at matagal din maubos. Ito yung sapatos ng anak ko. Tapos, pumunta kami doon sa mga, parang mga plasticware. Bumili kami ng plastic na pang alagay dyan sa harap ng tindahan ko kasi pag umuulan, mapasok ang ulan dito. Nakabili ako nito mga kasari. Oh. Itong toothpick. Tig limang piso. Pwede ko siya ibenta ng otso. Tapos ito, twenty. Pwede ko siya ibenta ng twenty-five. At ito lang mga kasari ang aking nabili, isang box kasi nagmotor lang kami. Ito, dyan sa itong, ano, ipapakita ko sa inyo mga kasari kung ano talaga ang presyuhan dito sa amin. Dyan sa kabilang barangay na grocery, ang bili ko nito ay ano lang, ah, uh, magkano ba ito dito? Hindi kita. Ayan mga kasari, ito ang medium. Samantala, dyan sa binibilhan ko sa kabilang barangay lang ay seventy-seven ang medium. Tapos, ah, eighty-eight yung large. Diba? Ang laki ng, hindi lang piso ang lamang nung ano doon sa bayan. Mas mahal pala doon. Tapos, itong, ito mga kasari, ah, seven na talaga ito doon sa bayan. At saka, itong toyo ay, ah, hindi, hindi pala seven. Sandali lang. <clears throat> Ayan oh, yung toyo. Ah, yung toyo pala seven. Tapos yung suka ay six. Samantala dyan sa kabilang tindahan na binibilhan ko, five fifty pa ang isa nito. Itong one hundred milliliters, five fifty. Tapos itong one hundred milliliters na toyo, six fifty. Pero doon sa kanila, ano na, ang seven at saka six. Sayang din yung fifty centavos. At, at itong tilapia, twenty. Ito lang naman yung nabili ko eh, kaunti lang. Itong gami ay thirty-five. Ito, yung Rebisco, fifty-seven fifty ito sa kanila. Pero ito dyan sa kabila din, sa binibilhan kong malapit sa amin, sixty. Sila nitong Hansel Crackers, uh, fifty-seven fifty. Mas mura doon sa bayan. Tapos ito, twelve fifty ang isa. Dalawa lang yung kinuha ko kasi hindi naman ito mabili dito sa akin. At itong mga Nescafe. Ito lang yung pinagtataka ko kasi itong Milo doon sa kanila ay Milo one hundred eleven lang yan dyan sa G-Lights, pero doon sa kanila one hundred fourteen. Kaya, 'di ba, mas hindi pare-pareho pala yung ang kanilang presyuhan.
At itong Smarty mga kasari ay seventy-seven ito doon sa bayan. Hindi ko rin alam, di ako nakabili nito sa dyan sa G-Lights. Ito ay ang Genesis. Hindi ko pa alam kung anong laman ito, pero alam ko drinks ito. At yan lang mga kasari ang aking update sa aking nabili na paninda ngayon na ito ay hindi pala pare-pareho ang presyo ng mga uh, grocery store ngayon. Mayroong mura, mayroong uh, mahal. Kaya mahirap mag ano, kasi hindi mo alam na doon pala mahal ang ganyang paninda. At yan lang mga kasari ang update, ang aking update sa inyo sa aking mga nabiling paninda. Uh, iba-iba pala ang presyuhan ng mga grocery store ngayon. Hindi kagaya dati na halos pare-pareho ang presyo. Kaya kailangan natin mga kasari mag-ano talaga tayo, magmatyag talaga tayo kung saan ang mayroong mura at doon tayo bibili. At tandaan natin ang mga produkto na mura sa kanila at mahal para uh, kung ano ang mura sa kanila, doon tayo bibili. Ang mahal sa kanila, hindi tayo bibili doon. Lilipat tayo sa uh, ibang, ano, ibang grocery store. At yan na mga kasari ang aking update. Uh, sana uh, nakabigay ako ng kaunting information sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, sa Tindahan ni Ening, uh, iniimbitahan ko kayong mag-subscribe, mag-like at mag-share. At paki-click na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Yan lang mga kasari. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!